Ibinaba ni Jiang Yi ang kanyang mga baril at napabuntong hininga. Plano ko sanang ayusin ito sa normal na paraan, anya habang umiiling. Pero ang isinukli mo lang sa akin ay kayabangan. Ipinasok niya ang isang kamay sa likod ng kanyang ulo at huminga ng malalim. Pagkatapos, biglang nagbago ang kanyang ekspresyon. Sige na nga, wala nang pagpapanggap. Ipapakita ko na sa iyo ang tunay kong lakas. Sa isang iglap, isang makinang na liwanag ang nagsimulang mamuo sa kanyang kanang mata. Nang alisin ni Jiang Yi ang kamay niya at titigan si Yehi, isang nakakabiglang enerhiya ang pumuno sa paligid. Nanigas ang buong katawan ni Yehi. Isang malamig na kilabot ang gumapang sa kanyang likuran. Agad niyang ginamit ang kanyang abilidad, tumalon ng tatlong daan metro gamit ang anino niya. Ngunit hindi siya nawala sa paningin ni Jiang Yi. Sinundan siya ng mga mata nito, hindi siya tuluyang makagalaw. May sampung segundong cooldown ang kakayahan ni Yehe bago siya muling makalipat. Pero ngayon, para siyang nahulog sa patibong at hindi na siya pakakawalan ni Jiang Yi. Kamui! Biglang dumilat ang kanang mata ni Jiang Yi, at sa isang iglap, bumaluktot ang mismong realidad. Isang napakalakas na enerhiyang hugis silindro ang sumabog mula sa kanyang paningin, binabaluktot ang lahat ng nasa daan nito. Walang kahit anong tunog. Ngunit, bigla na lang. Isang dambuhalang butas ang lumitaw sa pader ng training ground. Ang pader na dinisenyo para sa laban ng mga mutant ay gumuho na parang putik sa ilalim ng kanyang atake. Isang tatlong metrong tunnel ang bumakas sa pader. Nanatili sa kinatatayuan si Yehi, hindi makagalaw. Dumaan sa kanya mismo ang kamatayan. Namutla ang kanyang mukha at tuluyang nagdilim ang kanyang isipan. Ngayon lang siya nakaramdam ng ganitong uri ng takot. Malamig siyang tinitigan ni Jiang Yi. Gusto mo pa bang ituloy? Tanong nito. Hindi man lang makasagot si Yehi. Sa kanyang isipan, iisa lang ang paulit-ulit na pumapasok. Sinubukan ko pa talagang hamunin ang lalaking ito. Napakataang desisyon. Tanging si Deng Shentong lamang ang nakapagparamdam ng ganitong uri ng kawalang laban sa kanya noon. Pero iba si Jiang Yi. Si Deng Shentong ay isang purong mandirigma, laging umaatake ng walang humpay. Si Jiang Yi naman ay isang perpektong depensa, matamang naghihintay, bago umatake gamit lamang ang isang tiyak na pampatay na galaw. Ang barilan kanina. Isang laro lang pala iyon para sa kanya. Bigla. Puff. Ha-ha-ha-ha. Binasag ng malakas na halakhak ang nakakabinging katahimikan sa paligid. Si Woody, hawak ang tiyan niya, tawa ng tawa hanggang halos hindi na makatayo ng maayos. Itinuro niya si Yehi habang nakakapit sa braso ni Baili Changqing upang hindi matumba. Pati ang ibang miyembro ng team, hindi mapigilang matawa, pilit na pinipigil ang kanilang halakhak. Napalunok si Yehi, litong-lito. Bakit sila tumatawa? Tapos, may kakaiba siyang naramdaman sa ulo niya. Parang masyadong makinis. Biglang sumiklab ang masamang kutob sa dibdib niya. Dahan-dahan niyang itinaas ang kamay.
At wala siyang naramdaman. Isang bahagi ng kanyang ulo ang nakalbo. Sigaw niya sa gulat. Kilala si Yehi sa kanyang kaakit-akit na itsura, at marami siyang babaeng tagahanga sa Blizzard City. Pero ngayon, pinutol ni Jiang Yi ang kanyang mahalagang buhok. Paano na ako lalabas sa publiko ngayon? Reklamo niya, halos maiyak sa gulat. Walang kaimik-imik si Jiang Yi, mukhang hindi man lang na-impress. Napabuntong hininga siya. Tapos na ang kalokohang ito. Pagkatapos, bumaling ang tingin niya kay Lu Yinghao. Hoy, ikaw, tawag niya. Agad namang nanigas si Lu Yinghao sa pagkakatayo, biglang naging magalang at formal ang tono niya. Opo, Captain Jiang Yi. Ano pong utos ninyo? Napangiti si Jiang Yi. Wow, ang bilis mong magpalit ng ugali. Kumaway siya na parang inuutusan lang ang isang alalay. Dalhin mo iyang dalawa at ipagamot sila. Walang pag-aalinlangan, agad na lumapit si Lu Yinghao kay Xi Miao para suriin ang kanyang sugat, sabik na sumunod sa utos. Tapos na ang laban. At ngayon, alam na ng lahat kung sino talaga ang may hawak ng kontrol. Bagsak si Yehi sa lupa, wala nang pag-asa sa kanyang mukha. Lubusan na siyang natalo. Pero ni Katiting, walang awa si Jiang Yi para sa kanya. Simula ngayon, kung gusto mong umalis sa Tengu Team, malaya kang umalis, madiing sabi ni Jiang Yi. Hindi magbabago ang desisyon ko. Itinaas ni Yehi ang ulo niya, halatang may gustong sabihin. Pero nang balikan niya sa isip ang lahat ng ginawa niya, napagtanto niyang wala siyang karapatang magsalita. Sa huli, ang tunay na hangal sa sitwasyong ito ay siya mismo. Dahan-dahang lumapit si Baili Changqing at inalalayan si Yehi na tumayo. Pagkatapos, tinulungan niyang lumabas ang tatlo mula sa training ground. Habang naglalakad palabas, may pabiro siyang sinabi. May kilala akong mahusay na doktor para sa pagkapanot. May espesyal siyang kola na kayang gamutin ang lahat, iinumin mo lang, tutubo ulit ang buhok mo agad. Matapos ihatid ang mga dating miyembro ng Celestial Team, bumalik si Baili Changqing sa training ground. Ngayon, ang mga miyembro ng Black Robe Team ay tahimik na nakatingin kay Jiang Yi, puno ng respeto ang kanilang mga mata. Ngayong araw, nasaksihan nila ang isang bagay na hindi nila inasahan. Mas malakas si Jiang Yi kaysa sa inakala nila. Lalo na ang kanyang depensa, parang imposible itong butasin. Kahit anong isipin nila, wala silang maisip na kahinaan niya. Humarap sa kanila si Jiang Yi at diretsong nagsalita. Alam niyo na kung ano ang Tengu Team, anya. Isa lang itong pansamantalang grupo. Kapag natapos na natin ang Eclipse, malamang madidismantle na ang grupong to.
At dahil alam yon ng iba, akala nila pwede nilang gawin ang gusto nila. Pero tandaan niyo ito. Hangga't umiiral ang team na to, ako ang kapitan. At kung may susubok hamunin ako, sisiguraduhin kong pagsisisihan nila ito. Biglang tumindi ang tensyon sa paligid. Ipinakita na ni Jiang Yi sa lahat, sa laban niya kay Yehi, na hindi siya dapat maliitin. Nabigo na ang Celestial Team sa laban nila kontra Eclipse, patuloy niya. Namatay ang kapitan nila pati walong pinakamalalakas nilang mandirigma. At sigurado akong wala ni isa sa inyo ang kayang higitan sila. Kaya simula ngayon, seryosohin niyo ito. Dahil kung hindi, mamamatay kayo. Tumango si Baili Changqing, matigas ang tindig na parang isang sundalo. Naiintindihan, Captain. Alam namin ang panganib. Mula nang sumali sila sa investigasyon, alam na nila kung anong klaseng laban ang pinasok nila. Sa trabahong ito, walang puwang para sa mahihina. Tumango si Jiang Yi. Mabuti at naiintindihan niyo yan. Pero walang dahilan para mamatay ng walang saysay. Ang abilidad ko ay nakatuon sa depensa, at ganon din ang estratehiya ko. Kaya kapag lumaban tayo, gagawin ko ang lahat para siguraduhin na walang mamamatay. Tungkol naman sa misyon, hindi natin alam kung kailan susunod na atake ang Eclipse. Kapag dumating ang oras, kakailanganin nating magplano sa mismong sandali ng labanan. Para dyan, si Vice Captain Bailey ang bahala, siya ang eksperto rito. Bumaling si Jiang Yi kay Bailey Changqing. Walang pag-aalinlangan kung sino ang dapat maging pangalawang pinuno. Si Bailey ay hindi lang malakas, may respeto rin siya ng buong koponan. Muli siyang hinarap ni Jiang Yi at sinabing, walang pwedeng maging kampante. Itinuwid ni Baili Changqing ang kanyang tindig, at sumagot ng malakas. Masusunod, Captain. Sa totoo lang, hindi naman talaga sila naging kampante kahit kailan. Kahit minamaliit sila ng mga nasa itaas, kahit tinawag silang mahihina, hindi sila tumigil sa pag-ensayo. Dahil matagal na nilang hinintay ang sandaling ito. Ang sandaling tuluyan na silang makakalaban sa tunay na digmaan. Lumapit si Jiang Yi kay Baili Changqing at bumulong. Kailangan mong bigyan kaming tatlo ng espesyal na training. Kasabay nito, bahagyang tinaas ni Jiang Yi ang kanyang kilay na parang nagbibiro. Medyo nakakatawa ang ideya na hilingin ito sa harap ng lahat, pero alam niyang ang kanyang sariling kasanayan sa labanan ay hindi kasing hasa ng Black Robe Team. Maging sina Yang Shinshin at Liang Yu ay may mga kahinaan sa aspetong ito. Kung si Baili Changqing mismo ang magsasanay sa kanila, tiyak na mas bibilis ang pag-unlad nila. Saglit na nagulat si Baili Changqing, pero agad din itong ngumiti. Ayos, kung yan ang gusto mo. Pagkatapos, kinusot niya ang kanyang mga kamay at may idinugtong pa. Pero hindi kayo pwedeng mag-training kasama ng buong team. Masyadong magkaiba ang intensity at estilo ng training namin.
Hindi ba maapektuhan ang teamwork natin sa labanan? Tanong ni Jiang Yi. Kung magkaibang uri ng pagsasanay ang dadaanan nila, baka mahirapan silang lumaban bilang isang buo. Pero hindi nag-alala si Jiang Yi. Walang magiging malaking problema. Ang mahalaga, matuto tayo ng maayos. Alam niyang imposibleng maging ganap na bihasang sundalo sa maikling panahon. Pero kahit kaunting pag-unlad lang, malaking tulong na. Isa pa, may isa pa akong ipapagawa sa'yo. Lumapit si Jiang Yi kay Baili Changqing at bumulong ng isang bagay. Napataas ang kilay ni Baili, saka dahan-dahang tumingin kay Liang Yu, halatang nagulat. Pero kalaunan, tumango siya ng marahan bilang pagsang-ayon. Pagkatapos, bumaling siya sa iba pa nilang kasama. Ituloy niyo ang pang-araw-araw niyong training. May asikasuhin lang kami ni Captain. Walang ideya ang ibang miyembro kung ano ang nangyayari. Pero dahil sina Jiang Yi at Baili Changqing ang kanilang mga pinuno, wala silang ibang magagawa kundi sumunod. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.